Magandang araw, Luzon, Visayas, Mindanao. Pati na rin siyempre yung mga nandun sa ibayong dagat, nandun yung mga nasa iba't ibang part ng mundo. At shout out sa mga subscriber ko, both old and new. At welcome dun sa mga future subscriber ko. And yung mga dati nang nanonood, no, yung mga viewer na hindi pa nakakasubscribe, welcome kayong mag-subscribe sa channel ko. Paki-like ang video pag nagustuhan ninyo at paki-comment, mag-comment. And kung magsusubscribe kayo, pindutin ang notification bell at pindutin ang all. At saka, yung video, kung nagustuhan nyo at gusto nyo makatulong dun sa ibang tao, ay pakishare ang video to. Kasi hindi lang itong channel ko ang natutulungan pagka na-share yung mga video na ginagawa ko. At ngayong araw na to ay mag-a-update tayo sa presyo ng itlog. May mga i-, uh, tatanungin lang ako ng mga ilang sari-sari store at saka ilang household kung magkano ang bili nila isang tray, magkano ang benta nila, saan sila kumukuha, at kung ano yung preferred na, uh, size ng customer nila at yun dun sa household kung sila ano yung mas preferred na size nila. Uh, sana makatulong ang video ito sa mga nagbabalak na mag, ano, mag negosyo, no, lalo na ngayong kasal, uh, kasagsagan ng papuntang peak season. O, kasi ang sa balita, di ba, uh, tataas daw yung presyo ng egg ng twenty cents or thirty cents, parang ganon yung sinabi, no. So, tingnan natin kung magkano na ang presyo. So, nandito na ako ngayon sa harap ng isang sari-sari store at kakausapin na natin yung owner kung magkano na ang bili niya, magkano ang benta at ano yung preference na binibili pa rin ng mga customer niya. Ano nga size data?
Large, madam.
Large. Ma, ma, ididamdam mo, nung ano, nung nakaraan, magkano ang kuha mo sa isang tray?
Yung large, bali two forty-five.
Mm-mm. two forty-five. Ngayon, magkano na?
Ngayon, itong size na ganito, bali ang kuha ko na ngayon, two seventy-five kahapon lang.
Mm-mm. Mm-mm. two seventy-five? Oh.
Yes, isang tray.
Ala, tumaas na. Sige. Yung mga bumibili sa'yo, anong preference nilang size ng itlog? Kahit ano ba or mas gusto nilang large?
Large naman ang gusto nila, madam.
Hello ma'am, ah, magandang umaga. Nag-a-update ako ng presyo ng itlog. Magkano kuha nyo ngayon sa ano, tinda nyong itlog?
Two, two hundred.
two hundred. Benta nyo isa, magkano?
Eight.
eight pesos. Tapos saan kayo kumukuha ng itlog? Poultry farm, ano yan, backyard?
Backyard.
Backyard. So hindi pa naman tumaas yung presyo niya sa inyo mula noong bumibili kayo, hindi pa.
Hindi, hindi po.
Oh, kasi mag ano eh, tataas ang presyo ng itlog sa peak season ngayong December.
Oo.
Sige, sige. Salamat.
Okay.
Ay, hello ma'am. May tatanungin lang ako sa'yo. Kasi naghahanap ako ng ano, yung mapapagtanungan ko doon sa updated price ng itlog. Magkano na ang bili mo ngayon?
Yung last is two fifty.
Anong size yun?
X L.
X L?
Oo, sa Diffun.
two fifty, Diffun pa. Eh, pero yung pamasahe mo naman, ano, di ba?
Eh, oo. Pero dumaan lang naman kami.
Tapos, pero kung, pero kung bumibili ka, anong mas preferred mong size sana?
<laughs> X L.
X L pa rin.
Mm, or jumbo.
X L or jumbo.
<laughs> Pinakamali.
Pero yung jumbo, bihira lang yun ba, ma?
Yes.
Ah, okay. Pero ngayon, ano na, ah, tumaas ang presyo ng itlog. Kailan nung last na bumili ka?
Sabado.
Saturday? Ay, ganun ba? Ay, sige. So, so Diffun yun, ano? O, kasi iba yung price na nakita ko dito ngayon sa, sa ano, sa Saguday. Sige, sige. Thank you. Mano ti kwa? Mano ti pag-alalam ti may sa tray?
two seventy.
two seventy. Anong size data?
Medium ate.
Medium. Medium. Pero ti tsura na kasla large niya, dadakkel.
Oo, sa- sabi naman nila medium.
Mm, baka, oo, kasi no daduma ka dadagi upsize, ano.
Ayan o, tinan mo, oh, malaki.
Uwan, at dadagi aramidan da kami nga upsize, downsize kung kunada. Pero kita medium ngam dayjay presyo na, presyo ti large.
Mix. Large.
Oo. Ah, nagkatangam.
Dun sa may, ano, sa, sa may tabi ng jeep. Dun sa may terminal.
Ay, dun sa may ano, dun sa may terminal doon.
Oo, yung dating nagtitinda ng ano ah.
Ah, two seventy. Pag-alala na nga ta dayta. So, sika, wen, so sika, naggatang ka di jay, yan, ti talipapa dayjay, di ba?
Same lang naman sa palengke. Mm.
Talipapa. Sige. Yun lang. Tapos, anya ti talaga preferred mo nga size dagita kakasta? Dadakkel?
Oo, ate.
Big size. Okay, sige. Thank you.
Okay.
Yan, tapos na ang pagtatanong-tanong natin at kung nakita, kung napansin ninyo yung <laughs> yung mga ano, yung mga may sari-sari store, medyo ayaw nilang ipakita yung mukha nila. Nahihiya sila, hindi sila, hindi sila sanay sa ganitong platform. Kasi 'di ba, uh, usually mga nasa sari-sari store naman busy sila sa pagtitinda lang, then uh, baka hindi na nila maasikasong tingnan yung mga yung manood ng video, 'di ba? At nahiya sila, <laughs> ayaw nila. So tinanong ko kung okay lang sa kanila na ipakita ko yung mukha nila, ay huwag na lang daw, <laughs> nakakahiya daw. So salamat naman at yung dalawang ano in-interview ko na sa household ay nagpakita ng mukha <laughs> para naman may mukha ang video ko. <laughs> At sana nakapagbigay ng inspirasyon itong video ito at magbi- nakapagbigay rin ng konting update, no? Ito, update lang sa local area. Dito lang sa Saguday, Quirino at saka sa yung isa sa Diffun. Oo, kasi yung isang nata- natanong ko, Diffun. Pero incomplete yun kasi nga, uh, yun lang yung size na binibili niya. So sana nakapagbigay ng inspirasyon itong video ito at nakapagbigay ng kaunting update kasi local lang ito, no? Loca- localized update lang. Uh, actually, Saguday lang ito. Uh, pero nagkataon lang na merong na, na, meron akong natanong na bumibili doon sa Diffun, Quirino. Doon siya bumibili. So, at yung ibang size doon, hindi na hindi ko na natanong. Sa hindi medyo malayo yung Diffun, Quirino na pupuntahan ko. So, <laughs> so salamat sa panonood at sana yung mga bago, no, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. So kagaya ng lagi kong sinasabi, thank you sa mga sharer at shout out ulit sa mga subscriber. Sana pagpalain tayong lahat.